Hi guys! Welcome back to my channel. This is Pauline. Ako, tignan niyo isip. Pasensya na guys ha. At ngarag ang inyong lola. At nagpa-deliver pala ako guys sa... Ano ba to? Nagpa-deliver ako ng mga gulay. Kasi parang hindi na ako lalabas. So, eto, tapos ang damukmuk pala to. Ang dami. Ano ba to? Green beans. Diba? Ang dami, magluto ako. Tapos, ah, saging. Ah, very bad. Ah, saging. Ayan siya. Ang lalaki. Which is, hindi ko gusto itong malalaking saging. Ilang piraso to? Limang piraso, which is gusto-gusto ng inyong lola. Ang limang piraso. Tapos, aha, talong, eggplant. <laughs> Naku, ganyan lang. Kasi tinatamad lang yung lola lumabas. Uh, broccoli. Isang pirasong broccoli. Tapos, cabbage. Ayan siya. At saka, isang cabbage at saka lettuce. Ayan guys. So, ayan lang ang pinamili ng inyong lola. Nag-online lang. <laughs> Para lang may gulay-gulay din ako kasi nahihirapan ako walang gulay guys eh. Kaya ito, lulutuin ko mamaya. Baka magsigang ako na naman. Kaya, mamaya. Kain tayo mamaya guys. Babalik na ako sa duty ko. Bye-bye. See you later. Yan guys, nagluto ako ng green beans. Uh, nilaga ko lang guys. At saka yung aking uh, adobong atay. Kain tayo. Hi guys, welcome back to my channel. This is Pauline. Today it's uh, Tuesday. <laughs> Hangin, pasensya na guys. Ito yung binili ko kaninang gulay. So nilaga ko lang sa may asin. Tapos, ayan na ang dating niya. <laughs> Ang dami nagtatago sa camera guys. Bago tayo kumain guys, kailangan muna natin magpasalamat sa mga biyayang natanggap natin. Ito guys, alam niyo to. Ano to? Atay. Atay at saka gizzard. Bago ko ginawa to, <laughs> Maraming mga extra sa likod. Bago ko ginawa to, pinakuloan ko muna siya guys. Tapos tinapon ko yung pakulo. Tapos nun, niluto ko na naman siya sa ba, uh, yung, yung normal na adobo guys. At saka ako, ginisa ko ulit. Sabi kasi yan ni tatay. Kaya, sinusunod, sinusunod ko kasi talagang masarap na ako nagbibiro. So, tignan niyo yung, ka, yung, yung, yung saging na, na nabili ko online. Ang lalaki! Diyos mio, kalahati lang makakain ko nito. Sa mga nakakilala sa akin guys, ang, ang saging ay sinasabay ko sa kanin. Ayan, mga nakakakilala sa akin. Nahirapan ako, nakababa. So, taas natin ng konti. Eh, syempre, para makita natin yung kinakain ko, di ba? Kaya nga nakababa. Ayan siya. So, pagkain construction worker na naman, guys. Kain tayo. Ulam ko to. Niluto ko to kagabi. So, syempre, kain na naman ng hanggang gabi na naman.
Welcome to your vlog.
Para maubos. Ayun daw. Welcome to my vlog. Kain tayo. Kain tayo.
Sige.
Mm. Pag nilaga mo, matamis-tamis.
Kita tayo.
Kain tayo.
Sige. Tuloy lang yan.
So, kahapon ko pang gusto kumain ng gulay. At nag-online ako ng gulay, guys. Yung mga pinakita ko sa inyo kanina, forty-five riyal lang yun. <laughs> Siyempre, hindi pa kasama ang ano doon, ang taxi. Kaya mas nakakatipid. Para sa akin, ah. Ang green beans, masarap talaga ilaga. Dami asin.
Kailangan ng panyo.
Matamis-tamis.
Maya maya sa bakal
Ngayon, lalagyan ko ito ng ano. Dapat ito ginisa pa eh. Hindi ko nang ginisa, tama na ito, masarap pa rin.
Ano sa ubos?
Saan punta nyo, ha?
Bakala.
Kain tayo.
Sige, wow. In, pinakuluan mo lang?
Mmm, may asin, sarap.
Oh, di ba? Healthy siya.
Fresh siya, fresh.
Fresh na fresh.
Sarap guys, hindi ako nagbibiro. Nakita ko kasi to kanina. Nag-scroll kasi ako. Sabi ko masarap, tama yung ulam ko eh. Kahit na wala siya masyadong timpla, may timpla to kasi. Hindi ako maglalaba kasi. Naglaba ako kanina. Dumadaan dyan sexy. Kasi uwian na namin. Alam mo yung gizzard guys. Dapat talaga, hindi siya niluluto ng, ano yan? Lutong-luto. Tama lang. Kasi pag matagal tumitigas. Ayusin ko kayo. Para hindi ako nakayuko. Sarap. Nakita ko pinirito pa nila eh. Mantika na naman, hindi naman healthy. Tama na kasi adobo to eh.
Sarap talaga. Ah, nakakilala sa akin. Basta sumingot ako, nasasarapan ako sa ulam. Alam niya naman nakakilala sa akin. Tatago. <laughs> Kain tayo.
Salamat, maraming thank you.
Nung maliit ako, yung gizzard, di ba, nilalagay na sa pansit. Pinipili ko talaga. Oh, sarap, sarap ako dyan. Balong-balong yan. Sabi nila, tigas-tigas, gusto gusto mo. Diba? Nilagyan ko na atay. Sarap talaga. Pag adobo talaga yun. Adobo na ginisa ulit. Sarap, sarap.
Dapat maubos ang biga, ano, ang saging. Bukas hinog na hinog na yan. Ubus ko ng kanin, no? Pang construction worker. Yung salita mga construction worker, guys. Kuha ko yun sa kuya ko.
Yeah, yeah, yeah. It's okay, it's okay.
Malangit na pong kaluluwa niya. Kasi nung mga bata kami, pag yung kanin namin, sorry ah, pag yung mga kanin namin, mararami sa isang plato, sabi ng kuya ko, ano ba yan? Parang pang construction worker. Kasi naman, di ba yung mga construction worker talaga malalakas kumain, di ba? Kasi pagod. Kaya ganun ang tawag sa akin. Pang construction worker.
Panggabi ka ngayon, no?
Limutan ko, may ano pala dyan eh.
<laughs> Takot sila guys, dumaan. Pagalitan sila ng mga asawa nila.
Mas maganda ang bata today. Baka matanda. Baka busy.
Ang init, no?
Oo, te.
Talaga summer na.
Buksan mo yung pinto mo, te.
Summer na talaga.
Eh, yan lang yung ano talaga. Bubuksan yung door.
Grabe na. Guys. Sorry. Grabe yung init na rito. Hindi na ma-imagine. Sa Dubai daw, sobra naman ulan. Dito sobrang init. Hmm. Daming ka dito eh. Dapat naubos. Diba? Ay, sandali. Ice.
Ay, thank you so much, guys. Natapos na naman. Time check, it's already ten o'clock. ten oh five in the evening, guys. Thank you so much for watching, guys. And don't forget to like, subscribe if you haven't yet, share, and hit the notification bell. Saying thank, <laughs> thank you, bye. See you on my next vlog. Bye. See you then. Bye. Happy Tuesday, everyone. Bye.
I know that you've been gone, you and me, we don't belong. It only.